Bagsak yung ano, yung sa kabilang bakod. Ang taas-taas pa man din. Ayan oh. Patay yung mga kasama namin oh.
Apat na patay!
Apat, apat. Ayan oh, iyak na iyak oh.
Apat na patay! Ay, puta! Wala buhay pa ko!
Grabe. Ayan oh, ubos.
Ubos ang kasamahan!
Grabe, ubos yung kasamahan.
Ay, putang ina mo, guys. Hindi ko lang alam na tatakbo din ako sa diyan, nagtago eh.
Grabe, nanginginig ako guys, no?
Patay na.
Wala na.
Uy, patay, bayaw.
Nanginginig ako guys. Ayan guys, oh.
Ay, Ipan, putang ina. Baka pwede siya, ano?
Nandito yung ano, barracks nyo.
Tingnan mo yung ano?
Ito si Armond, oh. Asan yung sayo? Si Armond, nandyan, oh. Tingnan natin si Armond.
Tingnan natin si Armond.
Si Armond ang maliligtas pa dyan, boy.
Maliligtas dyan.
Silipin natin. Mon!
Mon!
Ay, wala na, boy. Tingnan mo dyan, dyan, yan. Kila Armond. Ay, sa'yo yan, boy. Mon!
Armond, si Armond. Hindi sa ilalim na yan.
Mon!
Ilalim na yun.
Tingnan natin. Ingat ha, ingat kayo, ingat, ingat.
Sa tulong sila eh. Mon!
Wala na, boy, sila Kayusi. Puno na. Grabe, guys, oh. Yung barracks namin, oh.
Akala ko itong pader ang bumagsak.
Matutumba pa ako. Guys, oh. Barracks namin, oh. Barracks nila pala. Oh. Oh. Pala, pala, kuha ng pala, dali.
Kuha kong pala.
Grabe.
Takbuhan tayo.
Kumuha na. Yan, mananagot yung kabilang bahay niya. Ay, bakod niyan. Hindi. Wala na magagawa, boy.
Ano ka siminto? Wala na.
Umalis ka dyan, huwag kayo sumuot. Ah, gawa nung lupa lahat, boy, nabasa. Hindi, ano yan, hindi solid eh. Oh, wala na yan, boy. Oh, yung hininga na lang nun, wala na. Pader yun, ang laki-laki nun.
Patay tao rito, pre!
Natawagan niyo ba si ma'am? Boy! Natawagan niyo si ma'am? Boy! Natawagan niyo na si ma'am?
Tingnan yung pag-ano, te, yung pagtumba, hindi namin alam saan kami tatakbo, apat tayo.
Mabuti nag-ano ko. Buti hindi kayo naubos. Kung hindi kayo nagluluto, ay ubos kayo talaga.
Hindi kami maubos na, no? Doon man lang bumagsak, oh. Hindi.
Buti malayo yung isa.
Ako nga nagtago sa CR. Hindi ko alam kung saan ako pupunta.
Whew. Grabe to, guys.
Mas malakas pa sa kidlat.
Grabe. Yan yung taas ng bakod. Tingnan nyo yung kabilang bakod. Mas mataas pa dyan yung bakod dito. Whew. Tatlo ang kasama namin nandyan sa loob. Diyan. Nakahiga-higa. Ay, apat. Apat, dalawang magkapatid. Whew.